So, isang magandang hapon mga kafambam. Ngayon ay lalabas kami ni Georgina. So, dahil sa last day ng Bini Jolli-Bini ngayon, which is September 6, Friday.
Jollibee. 6.
So, may mga cards ka nang nakuha?
Apat.
Apat, pare-parehas?
No.
Iba-iba? Okay, so itatry yung lucky day ba niya ngayon kasi birthday niya sa Monday. So, try natin.
Magdala ko kaya ng pula. Ay, nakapula ka na pala.
So, may mga iikutan kami mga Jollibee store. Siguro, yung malapit lang.
Isa lang.
Isa lang ba?
Kung wala, edi wala na.
Kung wala na, hanap pa tayo sa isang store, isang Jollibee store pa na malapit sa Mandaluyong area, ha? So, wish you luck.
Ano sa'yo ka?
Sana makakuha ka ng free, ano ba yung ano mo doon? Promo doon?
OT8 photocard.
Photo card.
Pero ang dami na sobrang nakakakuha eh.
Tapos, may meet up na yon. Fun.
September 15.
September 15 may fun meet sila. So, sana makakuha siya ng photo card na apat. Apat sila. Tama?
8!
8 pala. Halatang di.
OT8.
So, try natin yung luck natin. Let's go. May Jollibee pang product?
Apat na burger steak po.
Hindi. Meron? Yan. Anong ano?
I want 4. Yung 300 na
Ano yung tagti 300 din? Ano na? Uy!
Hello eh.
Meron ka na ba nito?
Yeah.
Okay.
Kasi pag ano, dapat tatlo.
Pag meron, tatlong card. Okay, sino yan?
Gwen.
Oh, meron ka na niyan? Meron ka na. Ay. So, wala. Hindi niya nakuha yung cards na kompleto sila. Kaya uwi siyang luhaan.
Huh?
Uwi ka ba luhaan?
Hindi ka.
Uwi siyang luhaan. Uwi na kasi kami. <laughs>
May duplicate na ba?
Better luck next time. Bye!
Sana mag-promo ka.